Dumaan na lang ang twenty twenty-three at ngayon ay twenty twenty-four pa. Kailan ka pa magsasiargao? May bala ka pa ba? Kung hindi, hindi ko na ipagpatuloy ang video na to. Kaya naman for to this video is pampalinaw again sa mga mata. Sa mga mahilig dyan sa chupapi at pukikay, ay nako, perfect na perfect ang vlog ko. Dahil ang vlog na ito ay para sa inyo. Kaya naman get ready with me. For today's video, this is Neyney Wander. So sa mga lahat na nagbabash sa akin, huy! This is only a good vibe purposes only. Kaya wag naman kayong ganyan, mga mare ko.
At
Ang daming nagre-request din ng mga lalaki ko na followers na bakit palaging chupapi ang mga video mo ni, wala bang mga pukikay din naman. Kaya naman for today's video, maaga pa lang gumising na ako at yan po ang aking routine pag umaga. Nag-iisip-isip ako dahil palagi ako sinasabi na paulit-ulit na lang ang vlog mo, Neyney Wander, wala bang bago? Kaya naman ihanda nyo ang sarili nyo dahil mas gagalingan ko pa this twenty twenty-four. Kaya man ito nang atake ko. Ano pang hihintay natin? Mag-island hopping ulit ako with my guest. Kaya naman this is my second day ng January to. Get ready with me. At syempre maraming salamat sa aking walang sawang mga kababayan o mga kaisla na from Siargao. I like lahat ng mga outfit nila, natuwa talaga ako. And shout out dyan from General Luna. Okay kayo. Siargao Island. Kaya naman sa mga lokal na sobrang natutuwa sa mga vlog ko ay maraming salamat. Oho, lahat ng paghihirap ko at lahat ng video na to ay para sa inyo. Para makahatid lang po ako ng good vibes. At sa mga local na to, shout out sa inyo at sa walang sawang nanonood sa aking mga video. So nandito na tayo ngayon sa Naked Island. O di ba ang bilis pumunta ng Naked Island? Grabe, may natuwa talaga. Pagkatapos namin ng Naked Island, nag-transfer na kami sa Dako. Napakainit. At meron akong nakita na puhunan. Oy! Grabe naman. Enjoy your vacation dito, Tay. Ay, Diyos ko Lord. Kung meron mga chupapi, meron din naman baby boy. Huy! Murag tala ne. Murag tala. Okay ka. <laughs> Huy, ang gwapo mo naman, sir. Kung mapapanood mo to, shout out sa'yo. You're the best. Oy! Grabe naman, Neyney Wander. Ano ka ba? Napakalandilisi mo naman. Para kang ano-ano for today's video. Kaya naman today talaga guys, napakatuwa talaga ako kasi napakainit ng panahon. In the same time, nakap napakalinaw sa mata. Nagbibigay ng linaw sa mata ang vlog na to. Hoy! Parang sabi ko nga sa sarili ko na grabe, nasa Siargao pa ba ako? Hindi na. Kasi grabe, ang dami talagang chupapi at pukikay ngayon. Iba-ibang lahi. Sa bagay, may lahi din naman ako. Half Pilipina at Pilipino. Hala! Huy! Okay kayo! So, nandito na naman kami sa Guyam Island. O, di ba? Kahit saan talaga ako kung saan meron yung mga spot. Yung video na to, is hindi talaga siya yung totally na isang spot lang na pinuntahan ko. Marami po akong spot na pinupuntahan. Which is matatagpuan lang po ito sa Island Hopping three Island. Kaya naman, kung balak mo mag-Siargao, oh, alam mo na kung sino kukunin na tour guide. Ay, Neyney Wander.
Okay, kaya and shout out to everyone talaga na sa lahat ng mga na- nakakakita sa akin, nag-a-approach. Thank you everyone at maraming salamat din kang Lord dahil bigyan ako ng talent na magbigay ng saya sa iba. At sa mga hindi natuwa, ay wala na po akong magagawa. Ayoko naman po maging mabait man, maging mabait this twenty twenty-four. Ah, you cannot please everybody. So yun na lang pala talaga kong iniisip. At naglalaro na sila ng volleyball. Plano ko mga talaga sana sumali pero sabi ko baka matamaan ako sa mukha. Kasi hindi talaga ako marunong mag-volleyball. Pero grabe, gustong gusto ko yung view today. Kaya naman sa mga hindi pa nagpag-Siargao at hindi pa nag-Siargao at nagbabalak, para sa inyo talaga ang video na to. Gusto kong inspired kayo, dapat i-share nyo to na para dapat talaga this, magsipag ako this year. Kailangan ko magtrabaho ng to the max para makapunta ako ng Siargao. Ay nako, pag pumunta ka ng Siargao, it's very insane. Ah, wow! Insane talaga. Insane dahil marami kang magagawa. Merong nightlife and everything. Tuwang-tuwa ako dito sa outfitan ng tatlong babaeng to. Nakatatlo silang three black bikini. Hoy! May street din ako. Pagkatapos namin sa island hopping, syempre, ano pang gagawin ko? O di magna-nightlife ako? Kasi minsan nandun talaga yung mga chupapilism eh. Dun, dun mo mahanap eh. Hoy, okay kayo. Kaya naman ang only advice ko pag pumarty ka, dapat galingan mo rin sumayaw. Dapat magaling ka rin maging, magaling ka rin tuma- matawag dyan na kalandilism. O di ba ibang-iba ang Siargao? Parang hindi ko talaga, para akong nasa ibang bansa. Pag nagsya-Siargao ka, feeling mo nasa ibang bansa ka kasi halos nang makikita mo talaga mga chupapi and pukikay na mga from Europe and U S. Kaya naman, I'm very happy and I'm very lucky talaga na nakatira ako sa Siargao. Pero hindi naman po all the time na lagi akong nagpa-party. Okay, disclaimer lang ha. Hindi po ako palagi nagpa-party, like limited lang po. Pero minsan talaga na we are a very in the good timing na pag pumaparty ako, ang dami talagang nakakalinaw sa mata. Pero kahit ganun pa man, marami nagtatanong sa akin na may chupapi ka na ba talaga ni o wala pa ni. So I think this year, ipopost ko na talaga, magugulat na lang kayo, i-reveal ko dito sa social media na may chupapi na ako. Oy! At that time, siguro hindi na ako magtutour guide kasi nga, ipopokus ko na yung sarili ko bilang may bahay or asawa. Hala! For the go! Hala, nini. Di bagay sa'yo maging asawa. Bagay sa'yo maging burikatlism. Hala, okay kayo. Pero yung party na to, tuwang-tuwa talaga ako kasi nga, grabe. Naghubara na sila. Gusto ko sana maghubad pero malaki yung tamis ko. Kaya naman ikaw, pare and mare, kung balak mo mag-Siargao or meron kang relatives na gustong Siargao na gusto mong napaka-unforgettable. Oy! Di ba? May pagka-unforgettable yung mga experience nila. Siyempre, dapat ako talagang piliin na tour guide. At marami ding na- nababasa ko at natutuwa na namimiss daw nila. Namimiss daw nila yung boses ko na maingay pero good vibes ang dala.
So ayan. So sa mga hindi makagets sa vlog ko, pasensya na po talaga kayo kasi ito po mga kalukuhan lang po. Ah, kalukuhanlism ko lang po ito talaga. So ayan. Grabe yung gwapo ni Kuya. Nakakaasar. Pero grabe, kahit ganun pa man ang sobrang daming gwapo na chupapi dito sa Siargao, still single pa rin si Neyney Wander. Bakit? Kasi gusto ko talaga po talaga ng Pinoy. <laughs> Ay! Oh my God, nanalo pa rin yung lahi natin. I love Filipino at sobrang happy ako dahil dito ngayon sa Facebook, we have three hundred thousand followers. Naway, sana'y samahan niyo ako palagi na gumawa pa at ma-inspired ako na magkaroon ng courage na magbigay ng, mag-share sa inyo ng mga nakakatuwa at nakaka-good vibes. Kung may mga mali man siguro ako magagawa, you are free to message me na, Nate, dito this wrong, this one. And I'm very good listener and I'm very good advisor as well. Huy! Okay kayo, pero grabe no? Ang nightlife sa Siargao, grabe, very nakakaloka talaga kasi tuwang-tuwa yung mga chupa. Ay, may pa-slow-mo-lism pa to si Neyney Wander. Ano to ne? For the go na ba to? So ayan everyone, bago magtatapos ako, nawa sana'y palagi niyong i-share ang aking mga vlog. Kasi nga, isa rin to siya na parang to remind you na pag pumunta ka ng Siargao, ay dapat gusto ko makita si Neyney Wander kasi iba talaga yung atake niya. So it's uh, free to approach me here in Siargao. Napaka-welcoming ko dahil naniniwala po ko talaga na life is too short. Much better maging mabait ka sa lahat. You always be good to all. Thank you! This is Neyney Wander.